Pa-reserve din sa akin. Ano yun? 23?
23, 24,
23 to 25.
Dalawang araw.
23, 24, 25.
Paano po ba? 23 to 25.
Ah, 26 check out. Tatlong araw.
Opo, 26 ng umaga.
23, 24, 25.
25, 25, yeah.
Opo.
Oo, parang ganun din eh. May magkasal, lahat kukunin.
Mm.
Ngayon, i-confirm ko sa'yo kung pa-cancel siya. Kasi, siyempre, mauna mag-deposit, siya ang entertaining ko.
Oo, first come, first serve.
Kunyari, nauna kayo mag-deposit, wala na siya. Basta abisuhan ko siya kasi tagal na mag-deposit eh.
Oo.
Kausap ko actually last month pa eh.
Okay.
So, ito, tatlong kwarto to. Ito may guest, hindi natin makita ngayon.
Mm.
Tatlong kwarto to, kasya mga 15. So, ang presyo nito, 15,000.
Okay. Okay.
For one night.
One night.
Okay.
Tapos ito, 18,000 ito.
Ito po.
Kasya to 12, pero ito ang pinaka-premium kong villa eh. Ilang pax ba kayo?
25 to 30.
25 to 30. So kailangan nyo at least dalawang villa. Ito at saka ito. Para magkasya kayo.
Ay, ito na full isang
Oh, ito. Pasok pa. Anim yan. Anim na double bed.
Pasok kami, sir, ah.
O sige, sige. Oh, ito, hindi ko pa nalalagyan ng kurtina. Bedding na to, kararating lang yung kama. In-order ko pa ng Manila.
Mm.
Premium na, spring mattress yan. Hindi Uratex yun. Hindi ka mapapahiya.
bago, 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 ano sir?
Bagong-bago. Oh, yan.
Ito, back, back.
Oh, ito, master's room. May pintuan to.
Ah, may slide din.
Let's say, kunyari, ikaw magbabayad, dito ka. <laughs> Oh, di ba?
Mm.
Yung mga guest mo nandito.
Okay.
Pero masaya ito, lalagyan ko ng karaoke ito. Dito ko na magkakaraoke. Ang karaoke kasi, design ko sa loob para hindi maingay yung mga ibang.
Mm. Soundproof.
May sariling pool to.
Ah, okay.
O, halika. Lahat ng villa ko, may sariling pool.
Ah, every villa po may
Every villa para walang pakilamanan.
<laughs> Okay.
May sariling pool dito. Yan, itong ano. Oh.
Mm. Ilang feet pool to actually?
Hindi pa masyado. 4 feet, hindi pwedeng bata dito.
Okay.
Meron akong pambata doon.
Ah, pwede silang maka-access doon.
Oo, oh, makikita natin doon. Ikutin natin ulit.
Okay, sir. Tara, let's go.
Sandali ah, i-on ko yung ano, mga ilaw dito. Ang ganda nito. Ito 18,000 ito.
18 per night.
18. Kaya, switch ko na ilaw.
Maganda nga, no?
Yun.
Mas presentable.
Diretso na kami dyan, sir?
Hindi, ikot tayo.
Ay, okay.
Labahan doon. Nakakaya. Makikita niyo yung labahan.
Okay lang yun, sir. Sana yung maglaba.
Hindi,
Social, mas.
para mas maganda yung view.
Dito dito.
Ikutin natin doon.
Yung sa drinks, wala namang bawal, sir.
Wala! Mag-inom ka, maglasing ka.
Tara, labas tayo. Eh, ganun din daw.
Hindi mapakita tayo yung ilaw.
Ah, yung ilaw.
May
Spotlight. Ano, malayo sa kabiasnan eh. Yun, may ilaw.
Hindi pa masyadong ayos to. Pag naayos ko to, na-landscape ko lahat ito. Ganda nito. Oh, so ito, 18,000.
area.
Kasya 12.
12 persons ang capacity.
12. Yun, 15. O di parang kulang pa sa 30.
Bali,
Ayan. May kusina ito. Dito ko magluluto.
included na po yung lutuan, sir.
Oo.
Yung kalan, galon.
Yung kalan, lahat.
Meron na po kami.
Kompleto yan, lahat.
Ref, ganon.
Ref, yun.
Rice cooker.
For 12 packs po ito. Ay, yung 15K,
12 packs ito, 12 packs. 15 packs. Ay, 15,000, 15 packs.
15 packs.
Ayan.
Pwede na yung dalawang. Yun din, may sarili din pool po yun.
Ayan, ikutin natin. Kaya gusto ko, dito kayo ikot.
Ah, yes. Yes, sir.
May swimming pool. Tapos dito, pwede ko maglagay long table.
Ah, pwede.
Naglalagay ako ng outdoor grill dyan eh.
Okay.
Mahabang grill.
Okay, sir.
Ano bang okasyon?
Actually, kasal po siya.
Reunion.
Kasal, reunion.
Reunion. Mm.
O, pareho din.
Family ng ano.
Ngayon, yung number mo, sasagutin kita doon kung pwede ka na mag-down.
Opo.
Kung hindi nag-confirm yung kausap ko, no.
At least, magkano po?
Kung interesado kayo, kalate.
At least 50%.
Oo. So, 15 plus 12, o di 27.
Yeah.
Mm. Sige, sir. Ikutin natin yung isang pool.
27,000, dalawa. Sige, ikutin natin.
Opo.
So, papalo po ng 2 nights yun, yung 23 to 25, tama po ba?
Before.
Or 3 nights?
Ay, hindi ko alam sa inyo.
23,
Kung 23, 24, 25.
23 po kami nandito ng morning.
23.
Opo.
O, 24, 23 overnight. 24 overnight.
overnight.
Christmas Day, overnight ba o hindi? Yun ang tanong ko.
Out na natin ng hapon.
Afternoon siguro? Or,
Ay, kayo, maraming kukuha nun. Kasi ang experience ko, buong December yan, puno.
Or, opo.
oo.
Maski Monday, Tuesday.
Or
Kasi yung mga Christmas party, yun ang mga ano eh.
For sure yan. Oo.
mostly 26 ng umaga.
Mga team building.
Team building, gano'n.
Or mostly po 26 ng umaga. I-confirm po namin.
26, o din, overnight din ng 25.
Morning.
So,
Papasok.
Tatlong gabi yun.
papalo siya ng 3 days.
Mm.
Okay.
Tapos may outdoor ako dito.
Ang gabi po. Tawag gabi po.
Actually, may mga kusina ito lahat.
Okay.
Kaso, naglagay ako ng outdoor, which is common. Pwede kayo magluto dyan, para hindi kayo mangamoy sa loob.
Oo nga. So, eto separate din.
Kamusta na po kayo? Okay na kayo? Kumain na ba kayo? Dinner?
So, eto up and down po siya, ano.
Oo, up and down. Dalawang, ano yan, may stairs doon, may stairs doon. Dalawang kwarto sa taas, isang malaking kwarto dito sa baba.
Tapos ito po yung pool niya.
Ito yung pool na kasama nito.
Diyan po yan.
Yan, covered.
Pambata po yan o ano.
Oh, pambata yan. Mga 4 feet lang yan.
Ilang feet po? 4 feet.
Mga hanggang dito lang yan. Tapos may, ano din, may jacuzzi din.
Opo.
Kung gusto mo yung mga batang-bata, dito na lang sila, mababaw. May kiddie pool.
Mm.
O yan, oh, silipin nyo yung babaw. Ang ganda niyo.
Oo nga.
Masisilip nyo naman. Hindi lang natin mapapasok.
May guest lang kasi. Oo.
Oo, yes.
Okay lang.
So, ang ginawa ko, lahat ng pool covered. Para rain or shine.
Yung kunyari, yung mag-asawa, magse-separate sila ng room, may separate na room.
Dito, may separate yan sa baba.
Solo.
Solo.
Ayun.
O yan.
Okay lang.
May banyo yun.
Kasi ang gusto niya,
Tsaka din doon, di ba?
Yan din. Kaya lang, apat yan.
Ah, yun po.
Ay, sayang naman yung isang kama pag hindi na...
okay.
Dalawang double bed din. Dito, isang double bed lang. Pwede na dito yung ikakasal.
I'm your host, Pearl the Pearl. Boom.
Tapos may